Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa seven oh two D Z A S Radio T V, Agapay ng Sambayanan.
Magandang umaga, kaagapay! Tayo po ay nagpapasalamat sa Panginoon dahil sa isang panibagong umaga na may hatid na panibagong pag-asa. Atin pong simulan ng araw ng may kagalakan at pasasalamat sa Diyos because every gising is a blessing. Ako po si Arwel Mendoza. May mga pagkakataon ba sa buhay mo, kaagapay, na nahirapan kang isuko o isurrender sa Diyos ang isang pangarap, ang isang tao, o ang isang sitwasyon? Ako na po ang mauunang sumagot. Yes, opo, may mga pagkakataon sa buhay ko na nahirapan or should I say, natakot akong i-let go ang mga bagay na ito. Pero alam mo ba na sa Biblia, may isang ama na handang sumunod sa Diyos kahit pa ang kanyang kailangang i-let go ay ang kanyang sariling anak? Siya po ay si Abraham. Ito po ay matutunghayan natin sa libro ng Genesis chapter twenty-two. Pero hayaan niyo po akong basahin ang talata isa hanggang dalawa sa ang Bible Pinoy Version. Ang sabi po dito, after ng ilang panahon, tinest ng Diyos si Abraham. Tinawag siya ng Diyos, Abraham! Sumagot naman siya, nandito po ako. Ano po yun? Sabi ng Diyos, isama mo ang anak mo, ang kaisa-isa mong anak na si Isaac na mahal na mahal mo, at pumunta kayo sa lupain ng Moriah. Ialay mo siya sa akin bilang sacrifice doon sa bundok na ipapakita ko sa iyo. Ito po ang tagpo na kung saan sinubok po ng Diyos si Abraham. At kung babasahin niyo po ang previous chapters, tunay nga na naging matapat ang Panginoon sa kanyang buhay. Close po si Abraham sa Diyos. Kaya naman, nang siya po ay tinawag ng Panginoon, pansinin po ninyo ha ang naging sagot niya. Here I am. Nandito po ako. It was a quick answer to the call. Tayo, di ba, minsan kapag tinatawag tayo ng magulang natin, nagbibingi-bingihan pa tayo o nakailang tawag na sila pero hindi pa rin tayo sumasagot. Pero iba po ito si Abraham. Yung naging response po niya ay mabilis. And he's ready and he's willing to obey, to surrender, and he was ready to be examined by God. At ang utos po ng Diyos sa kanya, Isama mo ang anak mo, ang kaisa-isa mong anak na si Isaac, na mahal na mahal mo, whom you love, at pumunta kayo sa lupain ng Moriah. Ialay mo siya sa akin bilang sacrifice doon sa bundok na ipapakita ko sa iyo. Imagine, yung taong mahal na mahal mo, yung mahalaga sa buhay mo, sa isang iglap, nais kunin sa iyo. Pero si Abraham, hindi po siya nagdalawang isip at agad na sumunod sa Panginoon. Kinabukasan, inihanda niya ang mga kakailanganin nila at sila ay pumunta sa lugar na sinabi sa kanya ng Panginoon. Skip po tayo sa Genesis twenty-two verses ten to twelve. Nang sasaksakin na niya ang bata, tinawag siya ng anghel ni Yahweh at mula sa langit ay sinabi, Abraham! Abraham! Narito po ako, sagot ni Abraham. Sinabi ng anghel, Huwag mong patayin ang bata, huwag mo siyang saktan. Natitiyak ko ngayong handa kang sumunod sa Diyos, sapagkat hindi mo ipinagkait sa Kanya ang kaisa-isa mong anak. This is the time na na-please ang Diyos sa ginawa at sa naging pananampalataya ni Abraham. Grabe po yung trust at pagsuko niya, even to the point he was ready to offer his own son. At ito po ay may ripple effect dahil mismong si Isaac ay nakita ang katapatan ng Diyos sa buong buhay ng kanyang ama na si Abraham at nakita niya kung paano nagpakita ang kanyang ama ng ganap na pagtitiwala at pag-asa sa Diyos. Ang pagsunod po ni Abraham ay nagdala kay Isaac sa sitwasyon na kung saan personal niyang nakita ang kapangyarihan ng Diyos. When I was reading this sa aking uh, devotion, napaisip po ako. Oo nga, no? Just like Abraham, ako din po ay may mga itinuturing na Isaac sa buhay ko. Mga bagay na ating tinetreasure. And for sure, ikaw din. May mga itinuturing na Isaac sa buhay. It could be work, relationships, vices, o mga material na bagay. Darating sa punto, kaagapay, na dadaan tayo sa mga mabibigat na testing. Hindi po para pahirapan tayo ni Lord, kundi ipaalala sa atin na we cannot do things alone and we need Him. Ang kailangan po natin is to surrender everything, even yung mga itinuturing nating Isaac or yung mga treasures ng buhay natin. Alam niyo po, sa pagsuko, may pagpapala. God was pleased. At ito po ang sinabi niya kay Abraham. Mula sa langit, nagsalitang muli kay Abraham ang anghel ni Yahweh.
Ako'y nangangako sa pamamagitan ng aking pangalan, Yahweh, sapagkat hindi mo ipinagkait sa akin ang kaisa-isa mong anak, pagpapalain kita. Ang lahi mo'y magiging sindami ng bituin sa langit at ng buhangin sa dagat. Sasakupin nila ang mga lungsod ng kanilang mga kaaway. Sa pamamagitan ng iyong lahi, pagpapalain ang lahat ng bansa sa daigdig sapagkat sinunod mo ang aking utos. In every testing, there is blessing. There's an opportunity to win. Lahat ng ito, kaagapay, magsisimula if we will surrender our lives to Jesus. Kaagapay, maraming salamat sa iyong pakikinig. Samahan niyo po uli kami bukas sa kaparehong oras, alas singko hanggang alas singko trenta ng umaga. Dito lang yan sa inyong Agapay ng Sambayanan, seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Pagpalain ka ng Panginoon.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibot isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa seven oh two D Z A S, Radio T V, Agapay ng Sambayanan.